Hapon po sa inyo, guys. So ngayong hapon, mamamalot po tayo ng puso ng niyog. Yung sa amin, bulok tawagin ito. Guys, samahan niyo ako sa pagbabalot ng puso ng niyog. Ayan. Bakit to binabalot, guys? Para pangdepensa siya sa init, para hindi siya tumanda agad. Yung ginamit ko po, ano to, straw. Yung straw po to. Masarap yung tuba nito pag binabalot. Kasi pag hindi binalot, sasabog po to. Baka mababasag yung ano niya, puso. Kailangan balutin siya para matagal siya masira. Kasi hindi niyo balot, yung sa iba hindi niya ginabalot kasi mabilis lang yung mawala ng tuba yun. Yan guys, finished product. Salamat po sa panonood ulit ng videos.